Habang ang pag-utot ay tila nakakahiya para sa ibang tao, natural na parte ito ng digestion cycle. Lahat ng tao ay ginagawa ito, at ito ay isang senyales na ang digestive system ay nagtatrabaho ng maayos. Sa katotohanan, mahalaga na ang ginagawang hangin ng katawan ay mailabas. Kung hindi, maaari itong maipon at maging hindi komportable sa pakiramdam. Maaari kang mag-expect ng pag-utot sa pagitan ng lima hanggang labing limang beses kada araw. Karaniwan lamang na maglabas ng isa hanggang tatlong pints ng hangin kada araw. Para sa mga taong pakiramdam nila ay mayroon silang sobrang hangin, mayroong iba't ibang hakbang upang mabawasan ang pag-utot. Narito na ang labindalawang lunas. Eat meals and snacks slowly and carefully. Karamihan sa hangin na ginagawa ng katawan ay nabubuo dahil sa nilunok na hangin. Ang isang tao ay hindi talaga kayang iwasan ang paglunok ng hangin, ngunit may mga partikular na kasanayan na maaaring maging sanhi ng pagpasok ng sobrang hangin sa katawan. Ang pagkain ng masyadong mabilis ay isa sa mga ito. Ang pagkain ng dahan-dahan ng nakasara ang bibig ay babawasan ang dami ng hangin na malulunok ng isang tao sa oras ng pagkain. Dapat subukan ng mga tao na umupo at magbigay ng sapat na oras sa pagkain kaysa kumain ng mabilis. Stop chewing gum. Maraming tao ang ngumunguya ng gum para panatilihing fresh ang kanilang hininga at makaiwas sa pagkain ng kung ano-ano. Ngunit ang mga ganito ay maaaring mas magkaroon ng hangin kaysa sa iba. Ang pagnguya ng gum ay ibig sabihin patuloy tayong nakakalunok ng hangin na naiipon at pinaparami ang bilang ng pag-utot ng isang tao. Look out for food intolerances and allergies. Ang mga tao ay maaaring sensitibo sa iba't ibang pagkain at maaaring mayroong allergies na nagdadala ng reaksyon sa katawan. Ang mga ito ay maaaring mauwi sa hangin at iba pang hindi kaaya-ayang sintomas tulad ng bloating, pagduwal at diarrhea. Ang isang tao na may sobrang hangin ay maaaring matuklasan na ang isang elimination diet ay nakakatulong. Ito ay kung saan ang isang tao ay tatanggalin ng lahat ng pagkain na kilala na nagdudulot ng hangin bago ibalik muli sa diet ng isa-isa, upang malaman ang mga pagkain na nagiging sanhi ng problema.
Avoid tight-fitting clothes. Ang maluluwag na damit ay nakakatulong upang masigurado na ang tao ay nananatiling komportable hanggat maaari kung mangyari man ang bloating. Ang pagsuot ng mga damit na hindi rin masyadong masikip ay nakakatulong rin kapag dumating ang pag-utot, hinahayaan na malayang makalabas ang hangin. Avoid or reduce intake of gas-producing foods. Ang ilang mga pagkain ay kilala sa paggawa ng hangin. Ang carbohydrates na mayroong fructose, lactose, insoluble fiber at starch ay nafe-ferment sa large intestine. May nilalabas na hangin habang sila ay nafe-ferment. Ang tuluyang pag-iwas sa mga pagkain na ito ay hindi inirerekomenda dahil sila ay mahalagang parte ng malusog at balanseng diet. Ang mga prutas at gulay ay maaaring magdulot ng hangin, ngunit ang pagkain ng maraming prutas at gulay sa isang araw ay mas mahalaga kaysa sa pag-iwas sa pag-utot. Ngunit ang pagbawas sa dami ng mga gas-producing foods na ito ay maaaring makatulong sa pag-minimize sa pag-utot ng isang tao. Ang mga pagkain na ito ay beans, green leafy vegetables tulad ng cabbage, broccoli at asparagus. Ang mga gulay na ito ay mayroong complex sugars na mahirap tunawin ng katawan. Soft drinks, fruit juice at iba pang prutas, pati na rin sibuyas at peras. Ang lahat ng ito ay mayroong fructose, isang sangkap na gumagawa ng hangin. Ang dairy products tulad ng dairy foods at drinks ay mayroong lactose na maaari ring maging sanhi ng pag-ipon ng hangin. At starchy foods tulad ng patatas, pasta, mais at mga produkto na mayroong wheat. Give up smoking. Ang mga tao na naninigarilyo ay lumulunok ng mas maraming hangin kaysa sa mga hindi. Mas madalas na naninigarilyo ang isang tao, mas maraming hangin ang kanilang nilulunok. Siyempre, mayroong napakaraming iba pang benepisyong pangkalusugan ang pag-quit sa paninigarilyo. Ang mga taong gumagamit ng e-cigarettes ay lumulunok rin ng mas maraming hangin kaysa sa mga taong hindi. Kaya ang pag-iwas sa paggamit sa e-cigarettes ay maaari ring makatulong kapag ang isang tao ay may sobrang hangin. Do more exercise. Ang pag-ehersisyo ng regular ay tumutulong sa pagpapanatiling nasa magandang kalagayan ang digestive system. Ang dahan-dahang paglalakad matapos kumain ay kaya ring tumulong sa pagpapagalaw ng digestive system.
Try enzyme supplements. Sinasabi ng mga pag-aaral na ang enzyme supplements ay kayang tumulong sa pagtunaw ng mga protina at complex carbs. Ibig sabihin nito na kaya nilang tumulong sa pagpapagaling sa napakaraming digestive diseases at mga sintomas nito. Kung ang complex carbs ay kayang tunawin sa small intestine, ang isang tao ay makakagawa ng mas kaunting hangin. Ngunit kung hindi ito matunaw sa small intestine at napunta sa large intestine, ang gas-producing bacteria na ang magtatrabaho upang tunawin ito. Ibig sabihin, mas maraming hangin ang mabubuo na kailangang ilabas. Ang lactase enzyme supplements ay maaaring tulungan ng mga taong ang sobrang hangin ay dulot ng lactose intolerance. Ang lactase ay ang enzyme na tumutulong sa mga tao na tunawin ang dairy products, kaya maaaring mabawasan ang pagiging gassy ng mga tao matapos kumain ng pagkain na may dairy. Ang supplements na ito ay maaari ring mabili online. Tackle constipation. Ang pagtitibi ay maaaring sanhi ng sobrang hangin. Kung ang dumi ay nanatili sa colon sa loob ng mahabang oras, patuloy itong mafe-ferment sa loob ng katawan. Gumagawa ito ng sobrang hangin na may hindi magandang amoy. Ang treatment para sa pagtitibi ay nag-iiba-iba. Ngunit ang pag-inom ng maraming tubig at pagpaparami sa fiber intake ay kayang tumulong sa pagpapababa sa risk na mangyari ito. Ang mga partikular na medikasyon at pampalambot ng dumi ay maaari ring makatulong. General tips. Gawin ang mga sumusunod. Kumain ng kaunti at madalas, iwasan ang pagkain ng marami. Dahan-dahang nguyain ang pagkain at sumipsip ng inumin kaysa lumagok ng marami. Regular na mag-ehersisyo na tutulong sa pagpapabuti sa digestion. Kumain ng masustansya at balanseng diet. At uminom ng peppermint tea na sinasabing nakakatulong sa digestion at pinapakalma ang sikmura. Huwag gawin ang mga sumusunod. Paninigarilyo, pagguya ng gum, pagngatngat ng takip ng ballpen o kumain ng candy, magsuot ng pustiso na hindi tama ang sukat, At kumain ng anumang trigger foods na mahirap tunawin o mga pagkain na kilalang nagdudulot ng pag-utot. Kung ikaw ay nahihiya sa madalas na pag-utot na may mabahong amoy, maaari kang makipag-usap sa isang pharmacist. Maaari siyang magrekomenda ng medikasyon o remedies na makakatulong. Ang charcoal tablets ay sinasabing nag-aabsorb ng sobrang hangin sa sikmura na maaaring makabawas sa pag-utot. Ang isang tao na may mabahong utot ay maaari ring subukang magsuot ng special underwear or pads na nag-aabsorb ng mga amoy. Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!